Hi guys at welcome to my vlog at ako nga pala si Makoii. Yan, and I'm living with Crohn's disease. So later ko na explain ko ano yung Crohn's disease. Sa mga hindi nakakaalam, isa po itong autoimmune condition na kung saan meron pong inflammation po ang ating bituka. So today, my first Entyvio infusion sa East Avenue Medical Center. Gusto ko lang i-share para sa mga kapwa ko pasyente o para sa mga pamilya nyo na curious, ano nga ba yung proseso, gaano katagal, at magkano yung gastos. So ngayon, paalis na ako. Medyo kinakabahan pero excited din kasi syempre treatment na to eh. Pagdating sa hospital, kailangan mo na mag-register at ipakita ang doctor's order. Syempre, bago yung infusion, kailangan dapat hydrated tayo. At preferably, kumain tayo ng light meal para hindi ka manghina during the process. Nandito na ako ngayon sa loob. So ngayon, nakaset up na ako with my IV line. Yung Entyvio na ibibigay sa akin is through intravenous infusion na tinatawag. Kasi meron po yung nakalagay lang sa pen tapos si self-inject nyo po. Ganun. Yan. Pero ito po yung sa akin. The medicine is diluted and slowly administered via IV drip. Dahan-dahan pong tinutunaw. The infusion itself ay umaabot ng 30 minutes. During this time, dapat relax ka lang. And pwede kang magbasa, pwede kang makinig ng music, pwede kang mag-scroll sa cellphone mo para maging relax ka lang. Okay? Tapos na yung infusion pero hindi agad pwedeng umuwi kasi merong 2-hour monitoring period na tinatawag. Kasi after nito, chine-check yung katawan natin ng mga nurses or ng doktor kung may side effects katulad ng allergic reactions, katulad ng rashes, pamamaga, or hirap sa paghinga. Yan. Fever or chills, minsan nakakaramdam din daw ng sakit ng ulo, pagkahilo. So sa part ko, nahimatay lang siguro ako dahil sa karayom. Medyo takot kasi ako sa karayom, guys. Kaya very often, kukunin ng vital signs at blood pressure natin after para safe tayo. Laging may bantay na medical staff. Now, I want to share the reality of cost of each vial nitong Entyvio na tinatawag natin dito. So, ito lang naman ay nagkakahalaga ng 83,000 pesos bawat isa. Diba? Pero ako nakaschedule ng 8 infusions. So, more or less 664,000 yung total cost nito. Medicine alone pa lang. Hindi pa kasama yung hospital charges katulad ng mga gamit na gagamitin sa'yo. Okay, alam ko mabigat ito for most families kaya gusto kong i-share ang ilang assistance programs na pwede nating lapitan. Okay, sa screen makikita nyo, hindi ko na i-explain para hindi tayo masyadong mahaba. At later on, gagawa din ako sa second vlog ng iba't iba kung paano may ipaprocess sa bawat assistance programs na ito para makatulong din po sa inyo, or i-PM nyo lang po ako, message lang po kayo sa akin at tutulungan ko po kayo kung paano ko po ginawa. Okay, good news!
My first infusion went well. Wala namang major side effects, just a little pagod, which is normal naman. Yan. Pauwi na ako ngayon at honestly, mas kinabahan pa nga ako sa pag-iisip kaysa sa actual na proseso. If you're starting the same journey, guys, don't be afraid. Yan. Important lang na open ka sa doktor mo and ready ang requirements for financial assistance. This is only the beginning of my vlog journey para dito sa aking condition, and I'll keep sharing more about living with Crohn's para makatulong po at ma-inspire po yung iba na magpagaling katulad ko. Thanks for watching. Don't forget to like and subscribe, and see you sa next vlog. Coach Makoy, signing out.